Hello guys, ngayon guys, i-unboxing ko na yung mga school supply na binili ko. At saka kailangan ko nang i-unboxing to guys kasi araw ng linggo ngayon, bukas pasukan na. Ayan guys, hanapin ko muna yung brush guys kasi may gustong bumili. Sabi ko sa kanya saglit lang at hahalongkatin ko pa dun sa box na pinaglagyan ko ng mga school supply. Ayan guys, oh. Buti na lang nakabili ako nito guys. Nawala yung isa. Apat to eh. Ba't nawala yung isa? Buti na lang nakabili ako guys. Ayan, nakabenta na tayo ngayon ng brush guys. Ba't nawala yung isa nito? Saan kaya yung isa nito? Ayan guys, dadalhin ko muna itong brush doon sa ano kasi sabi ko ihahatid ko na lang sa kanila kasi kailangan na daw niya. Ayan guys, nadala ko na sa kaibigan ko yung brush. Ayan, nakita ko na kasi yung isa. Ayan, tatatlo na lang natira yan guys. Ayan, buti na lang nakabili ako nung pumunta ako ng bayan guys. Sayang din yung 5 pisong tubo. Ayan. Bili ko kasi niyan guys ay 25. Ngayon binenta ko siya ng 30. Ayan, oh, di, nakatubo tayo ng 5 piso guys. Tapos meron naman ako ditong tabo guys. Ayan. Hindi ko pa yan naipopost sa FB ko. Pag naipost ko yan, mag-aagawan na naman yung aking mga suki guys. Yung ibang supply ko guys, ay hindi ko pa, bago ko siya na-unboxing, may bumili na. Na ano naman akong hindi ko sila bigyan. Kaya habang hindi ko pa, kahit hindi ko pa sila na unboxing, binigyan ko na lang sila ng binigyan. Kaya itong mga school supply ko dito guys ay may mga bawas na. Ayan. Ilalagay ko muna to dito itong mga binili ko sa Shopee. Mamaya ko na ito buksan. Unahin ko muna itong mga binili ko sa bayan. May pa-music dito sa kapitbahay ko guys. Sana hindi marinig. Hindi makuha ng video kong ito. Ayan guys, ito naman yung binili ko sa bayan. Ayan, ang dami kong binili na yarn. Kasi alam kong importante ito sa mga napasok. Kasi nung isang taon guys, marami naghahanap sa akin nito. Wala naman akong tinda. Kaya ngayon, bumili na talaga ako ng kumpleto. Kumpleto na talaga yung binili ko. Ayan, marami to guys, iba't ibang kulay. Lahat ng kulay kumuha ako.
Tapos meron ako ditong ano guys, pambalot, plastic cover. Ayan. Kasi bagong uso kasi ito guys. So, yung naka-roll na siya na pang notebook. Ayan yung pang notebook. Yung binili ko lang guys ay yung puro pang notebook. Bali kinuha ko ay 8. May bumili na nito na isa. May bumili na ng isa kasi ang binili niya ay yung isang pang-aklat. Eh, yung pang-aklat ko ay nandun sa tindahan. Yung natira ko nung isang taon. Bali, walong ganito binili ko guys. Tapos, mga tape. Ayan, bumili rin ako ng ano, masking tape ba tawag nito guys. Ayan, dalawa. Tapos, tape na malapad din, dalawa. Ayan, yung malapad na tape. Bumili rin akong dalawa. Tapos, bumili rin ako nito guys. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Yung parang tape na parang papel. Yung pwedeng sulatan. Malaki, dalawa. Tapos, bumili rin ako ng maliit lang din. Ayan, dalawa. Ayan. Yan yung binili ko sa bayan. Kaya sa bayan na ako bumili nito guys kasi mahirap mag-ano ng ano sa Shopee pa isa-isa. Kaya sa bayan na ako bumili nito. Nung isang taon, bumili ako nito sa ano sa Shopee. Parang mas makapal yung ano. Ito manipis lang ito. Manipis lang itong nabili ko. Pero mas mura siya kaysa dun sa ano sa makapal. Ayan, ayan yung nabili ko sa bayan. Tapos ito pa guys, oh. Sa bayan ko din to binili. Ngayon guys, simulan ko nang buksan itong mga binili ko sa ano, binili ko sa Shopee. Hindi ko alam kung anong laman nito guys kasi halo-halo na ito. Ano ko kasi ito guys, inipon ko to guys kasi gusto ko sabay-sabay na yung pag-unboxing. Kukuha muna ako ng gunting guys. Parang ang puti ko dyan sa ano guys, sa kamera ko ngayon. Ayan guys, ano pala ito? <clears throat> Glue pala ito guys. Oh. Ayan. Ayan, glue siya guys. Tapos ito naman isa guys.
Ayan guys, nasira ko yung pinakabag guys. Akala ko kasi kung ano lang. Hindi ko alam guys kung anong tawag dito guys. Ayan guys, so nasira ko yung pinakalagayan niya na gunting ko. Hindi ko alam guys, nakalimutan ko guys kung anong tawag dito guys. Ayan oh. Kalimutan ko guys, kayo na bahala mag-ano guys. Ayan oh, yung ayan guys oh. Yung iba't ibang kulay niya, baliktaran siya. Ayan, baliktaran. Ay, pangit pala itong nakuha ng anak ko guys, patulis. Hindi yung malapad yung kanyang kinuha. Oh, patulis yung na-order niya. Men, patulis pala itong na-order mong ano. Dapat yung malapad. Ayan siya guys, oh, maraming kulay. Ayan, ayan yung mga kulay niya. Patulis yung na-order ng anak ko guys. Ewan ko kung mabenta ito. Dapat maganda kasi yung malapad. Tapos ito naman isa guys. Ang laman naman nitong isang balot guys ay tape. Ayan. Dalawang dosena na yung binili ko. Mabenta kasi ito guys pag pasukan. Itong isa guys, nabuksan na to ng aking anak kasi akala niya kanya. Pero yung isang balot lang yung nabuksan niya. Pero hindi talaga as in lahat nabuksan niya guys. Ito naman guys ay pang ano, pangtasa. Aba, bakit 5 piraso lang ito? Kasi sabi kong ganun. Ano, konti lang orderin niya nito kasi iba kasi ito guys. Oh. Medyo mahal ito guys. Ang tinda ko lang kasi nung isang taon guys, yung tigli 5 piso lang. Sabi niya, bumili rin daw ako ng ganito. Ayan. Problema mo guys ay hindi siya umorder nung mumurahin lang yung benta ko dating tig 7. Ayan. Akala ko umorder siya nung ano, nung medyo mura. Ayan. Limang ganito guys ang napantasa. Medyo mahal to guys.
Pero mamaya guys, pupunta uli ako ng bayan kasi may bibilhin pa ako. Kasi may inorderan akong notebook na writing, hindi daw dumating kaya pupunta uli ako ng bayan mamaya. At saka yung clay ko kasi, marami nang bawas, marami nang bumili. Kaya bibili pa ako ng clay. Ito namang isa guys, ito na lang yung natitira guys. Ano naman ito guys, glow stick. Ayan. Ayan, glow stick naman ito. Ang order ng anak ko isang makapal ay, at saka isang, ano, ay isang mataba, isang payat. Pero bakit puro payat ito? Puro payat ang laman guys. Oh. Aray ko. Bibili na lang ako mamaya sa bayan guys yung medyo mataba. Kasi puro payat lang tong dumating. May order siyang ano eh. May order siyang mataba. Pero puro payat ang dumating. Ayan. Ayan guys, nabuksan ko na lahat yung mga ano binili ko sa Shopee. Ayan. Ito ko muna sa ilalim ilagay guys yung kalat. Tapos guys, ito naman yung binili ko sa, mayroon ako ditong ano guys, oh, marker na pang whiteboard. Ayan, in-order ko lang ito sa ano, sa kaibigan ko. Dati kasi umorder ako sa kanya ng marker din pang ano naman yung hindi nabubura. Akala ko kasi yung in-order ko sa kanya nabubura yon. Kaya nung may bumili sa akin, sabi niya, ay hindi yan nabubura ate, hindi yan pang whiteboard. Kaya tamang-tama naman guys, nagsabi ako sa kanya na magtinda siya ng ganito. Ayan, nagtinda naman siya. Kumuha ako isang kahon. Tapos, ito naman yung binili ko doon sa, ano, sa bayan ko din ito binili guys. Yung unang punta ko ng bayan na bumili ako ng mga school supply. Ayan, ito naman yun. Unang punta ko. Yung unang bili ko ng mga school supply sa bayan. Ayan guys, ito naman yung nasa paper bag. Ayan. Ang laman naman nito guys ay papel. Papel na grade, ano, grade 2, grade 3, grade 4. Ayan.
Ayan, grade 2, grade 3, grade 4. Kaya walang grade 1 guys kasi ito, yung grade 1 ay doon ko lang ito in-order sa kaibigan ko. May inalok kasi siyang dalawang pirasong natira. Kaya itong grade 1 ay galing sa kaibigan ko. Tapos, bumili din ako ng pang-aklat. Pang-aklat tong cover na ito. Ito kasi guys, hindi sabay-sabay ko binili ito. Kaya ito, bukod-bukod. Yung iba sa Shopee, yung iba sa bayan ko binili, hindi sabay-sabay ang pagbili ko. Ito dalawa, bali dalawa lang kinuha ko guys kasi mayroon pa ako natira dun sa ano, mayroon pa ako natira dun sa tindahan ko. Ayan. Tapos, bumili din ako ng clay. Ayan, bali anim to guys, nabili na yung apat. Kaya mamaya bibili pa uli ako ng ganito guys kasi baka may maghanap. Tapos, nakalimutan ko guys kung anong tawag nito. Ah, index card. Ayan. May size, mayroon ako doon sa tindahan guys, malalaki siya. Itong binili ko. <clears throat> Yung binili ko guys ay ang ano niya, yung sukat niya ito. 3 by 5. Tapos ito namang isa ay 4 by 6. Ayan. Kasi bumili ako nito guys kasi minsan may naghahanap nito sa tindahan ko. Meron kasi ako niyan ano, medyo malaki. Malaki siya. Tapos Manila paper, apat. Apat lang binili ko guys. Tapos, folder na short. Ayan, tatlo lang. Ayan guys, tatlo lang. Alam ko meron pa ako dun sa tindahan. Long, tatlo lang din. Ayan, tatlong long. Tapos, brown envelope, tatlong short. Ayan, tatlong short. Tapos yung long naman, tatlo din. Ayan. Tatlo-tatlo lang guys, ang mahalaga eh, pag may naghanap, may maibigay tayo sa customer. Tapos gunting. Ayan, apat lang yung binili ko. Ayan. Kanina may nagtatanong na kapitbahay, mamaya daw siya bibili ng gunting. At saka, ano ba yun? Glue ata yung hanap niya kanina. Mamaya na daw siya bibili guys. Pupunta sana siya ng bayan. Eh, hindi na daw siya pupunta ng bayan. At sa akin na lang daw siya bibili. Tapos ito naman guys. Binili ko rin to sa bayan. Ano, napalabas lang ito guys kasi may bumili ng isang araw. Long. Long yung binili ko kasi may short pa ako dong natira. Marami pa. Tapos colored paper. Sa kaibigan ko lang din to in order. Ayan, dalawang balot. Ayan, tig 50 pesos o 100 pesos ba to? 100 pesos ata ang laman nito guys. Ayan, dalawang balot na binili ko. Kasi mabenta to pag may pasok na. Ayan.
Ito lang lahat yung napamili ko guys. Papakita ko lang sa inyo guys. Ayan guys, ayan lahat ng mga school supplies na nabili ko ng paunti-unti. Ayan. O, di ba guys, kahit konti lang yan guys. Okay lang yan guys. Ang mahalaga eh, pag may naghanap, may maibibigay ako guys. Kahit ilan-ilan lang yan. Ayan. Ayan guys. Dahil wala nga akong malaking puhunan guys. Kaya ang ginawa ko guys ay habang malayo pa yung pasukan, namili ako ng paunti-unti. Ayan. O, di ba guys? Ganyan lang ang diskarte ko lagi guys pag pasukan. Namimili ako ng paunti-unti. Kasi nga wala tayong puhunan na malaki para biglaang mamili ng kumpletong school supply. Ayan. O, di ba guys? Bago magpasukan, eh, nakakumpleto ako. Pasukan na bukas guys. Marami nang nabawas din guys kasi may mga bumili na. Ayan, mamaya uli guys, pupunta uli ako ng bayan kasi nga yung clay ko, anim yan, dadalawa na lang. Ayan. Meron na pala akong binili doon guys na ano pa pala, nakalimutan ko yung intermediate na ano, intermediate na papel. 5 piraso yung binili ko doon sa kaibigan ko, yung kinuhanan ko niyang mga color paper. Ayan, yung mga ibang items na yan. May kaibigan kasi ako guys na nagsiseller din siya. So, kaya yung iba, doon ko in-order sa kanya. Doon ako bumili sa kanya. Ayan. May mga kulang pa yan guys eh. Yung ano, yung hindi ko alam kung anong tawag nun, yung di ba pag may ice cream, yung hawakan nun. Yun, gusto ko pang bumili ng ganun guys kasi mabenta din sa akin yan pag may pagpasukan na. Yung ballpen pala guys, nandoon na sa tindahan ko. May binili rin akong ballpen na ilan-ilan lang din ako bumili ng marami guys kasi natutuyo siya. Kaya bibili na lang ako pag yung paunti-unti na lang siguro pag naubos tsaka ako bibili. Hindi na ako bumili ng maramihan. Kasi marami akong nasayang ng isang taon. Natuyo lang siya. Ayan. Ayan guys, mamaya uli guys, i-display ko muna yan dun sa aking munting tindahan. Ayan guys, ibabalik ko na siya sa kahon guys para ma-display ko na siya dun sa ano ko, estante ko. Yung mga papel-papel ko guys ay tigdadalawa lang yung binili ko. Para marami akong mabiling items. Kasi ang alam ko naman kasi guys, yung mga nanay nagbilihan na sa bayan. Yung akin lang guys ay yung may pang ano lang ba guys, pag may naghanap, may maibibigay ako. Yan lang yung akin. Kaya dala-dalawa lang yan.
Dalawang grade 1, dalawang grade 2, dalawang grade 3, dalawang grade 4. Yung grade 5 daw guys ay ano na daw yun, intermediate na daw yung gamit nila. Tamang-tama naman yung intermediate na binili ko sa kaibigan ko ay 5 piraso. Mabenta sa akin to guys pag may pagpasukan na. Tsaka yung tape. Mamaya yung kapitbahay ko, bibili raw siya ng gunting. Yung anak niya ay kambal. At saka ano pa ba yung hanap niya? Tape. Ito guys, sabi ko kanina guys ay matulis yung dulo yung in-order ng anak ko. Di ba baliktaran siya? Yung kabila pala guys ay malapad, yung isa matulis. Matulis yung, di ba ayan guys, so matulis siya. Yung kabila guys ay malapad. Ayan o. Hindi ko kasi ito binuksan kanina yung kabila guys, kaya akala ko matulis. Kaya maganda tong nabili ko guys kasi baliktaran siya. Ano kaya tong marker ano ko guys, maganda kaya siya. Sa bayan kasi guys, mahal to. Sana maganda ito guys, hindi siya matuyo. Sa bagay, yung marker ko doon na yung hindi nabubura, yung isang taon ko pa naman yun, pero nasulat pa rin siya. Yung isang taon, may ano ako, white marker ako, may kasama siyang pambura. Ang benta ko ay 35, tapos dalawang marker, isang pambura. Ayan. May music guys, patayin ko muna yung ano ng mic ko.
Ayan guys, andito na ako sa aking munting tindahan. Di-display ko na yung aking napamili. Ayan guys, oh. May natira pa ako ditong isang ano, isang pang ano, pang aklat. Manipis kasi yung nabili ko ngayon guys. Manipis yung nabili ko ngayon. O baka naman kaya lang siya manipis kasi tingnan mo yung pagka-roll niya guys, oh. Diba malaki ang butas nito tapos ito maliit lang. Kaya siguro siya makapal tingnan. Hindi ko alam. Pero mabigat to eh. Mabigat tong maliit ang butas eh. Kaya mas marami siguro talaga to. Itong maliit ang butas, mas marami siguro talaga ang ano nito na ibabalot. Meron ako ditong ano guys, oh. Hindi ko, nakalimutan ko. Ah, whiteboard na ano. Ayan. Binili ko to ng isang taon. May kasama na siyang ano, pangsulat. Ayan dito sa dulo. Apat yan guys, eh. May bumili ng isa. Mga tira-tira ko lang to ng isang taon. Ayan guys, mamaya na lang uli kasi i-display ko muna to guys. Parang ang puti ko dito sa video ito guys. Ang puti ko ata ngayon guys. Yung iba guys, binalot ko ng plastic kasi nga itong istante ko, ito, walang pinto. Kaya yung iba binalot ko na lang talaga siya ng plastic. Ayan, mga pinagbabalot ko sila. Tapos yung mga ano ko, na-vlog ko na ito guys eh. Ayan oh, ito yung lagayan ko ng mga papel-papel, notebook. Ayan, ito yung mga tira ko ng isang taon. Ayan, mga notebook. Bali, ang wala lang dyan guys, nasaid yung writing ko. Ayan, yan yung bibilhin ko mamayang hapon sa bayan. Ayan, mga tira-tira ko pa to nung isang taon. Ito, may mga tira-tira pa pala ako ditong mga ano guys. So, color paper. Ayan, mga ano, folder at saka envelope. May mga natitira pa pala ako. Mga ilan-ilan na lang guys. Ay, alam mo guys, buti na lang guys na mayroon akong nakuha kay Bombay na ano, tuwalya ata to, lagayan ng tuwalya. Ayan, napakinabangan ko yung plastic guys. Oh. Ayan, pinagsama-sama ko na lang dito guys kasi nga para hindi sila maalikabukan. Kasi nga wala nga ang pinto tong aking ano, estante. May tinda rin ako ditong ano guys ay ano, yellow pad. Ayan, tinitingi-tingi ko ito. Ito yung ano pala guys, yung intermediate na binili ko sa kaibigan ko. Nakalimutan ko ilabas kanina. Ayan. 5 piraso yung binili ko sa kanya. Yung grade 5 pala, intermediate na pala ang gamit at saka grade 6. Ayan. Tapos ito. Ayan, yellow pad. May natira pa ako. Binibenta ko lang yan ng tingi-tingi guys.
Yung envelope na long ko pala guys, ay may natira pa akong dalawa. Tapos short, dalawa din. At tatlo pa yung aking ano, yung long ko na envelope, brown envelope. Tapos yung folder ko, ayan, isang malaki na lang natira at saka dalawang short. Ayan, may natitira pa pala akong mga ano. Ayan guys, ay, tuloy-tuloy ko lang ito pagdi-display ko muna. Ayan guys, oh, yung natira kong short na ano, bond paper. Ayan. Tapos kanina guys, kasi may natira ako ditong isa pang piraso na pang grade 4. Ayan, may bumili kanina sa anak ko. Kaya malaking tulong talaga na may tinda tayo na ano guys, school supply. Ito yung index card kong sinasabi kanina guys, oh, na malaki. Yan. May natira pa pala akong papel na pang grade 3 guys, so isa. Nung isang taon pa yan. Yung notebook kong ano guys ay tinda ay yung may yarn, tapos writing at saka composition ba yun? Pang ano, pang grade 1. Yung aking ano pala guys, yung may yarn, ilang piraso na lang pala ito. 2, 4, 5, 5. Kasi pag bumili ako ng mga ano guys, isang balot na ganito, kunwari may yarn, isang balot na yung binibili ko. Kaya ang natira na lang pala ay 5. Kasi sa isang balot ay 10-10 lang.
Ay, anim pa pala. Anim pa tong may yarn ko. Apat lang pala yung nabenta ko nung isang taon. Ang nasaid ko lang talaga guys ay yung writing. Kasi guys, marami din naman kasing hindi nakakaalam na may mga tinda ako dito na ano, school supply. Sa labasan kasi guys, may nagtitinda din ng school supply doon pero mas marami pa ata akong tinda na mga school supply sa kanya. Basta ang mayroon lang siya ay mga bond paper, color paper, yun. Ngayon, mas marami akong tinda ngayon mga school supply, halos kumpleto. Nung isang taon kasi guys, halos hindi ako kumpleto. Eh, ngayon, kinumpleto ko na kasi, nung isang taon nga kasi guys, may naghanap sa akin, wala akong naibigay. Kaya kinumpleto ko na talaga ngayon. Kagabi, ang bumili sa akin guys ay plastic cover. Yung bumili sa akin dito, yung customer ko. Mamaya ipupost ko tong mga to sa ano, sa FB ko. Kasi may mga nanay guys na kulang-kulang pa yung nabili nilang gamit para sa anak nila. Kaya ipupost ko yan mamaya guys. Magpupost pati ako ng ibang paninda ko tulad ng tabo ko, brush, at saka yung ibang paninda ko pa. May medyas pa ako dito guys nung isang ano, tinda ko nung isang taon. Ipupost ko mamaya. Ayan guys, mamaya ko na lang ipakita sa inyo guys yung aking mga dinisplay. Ayan guys. Ayan guys, ready na yung aking mga school supplies sa pasukan.